Konnichiwa!
A day
In my life as a small business owner. Ito na nga yung day three namin or last day namin sa pag-ayos nga dito sa pwesto.
ner
Dahil nga wala nang biyahe si tatay at coding niya nga ngayon, tatapusin na nga namin dito yung kailangan tapusin at kinabukasan nga kasi na to ay mag-open na kami.
dahil to pag nag
Open nga kami ng pwesto, ito ang si Shopee ang aming kahera dito. Uy, hindi. Ngayon, maaga-aga nga talaga kami ginising na tatay para nga daw marami kaming matapos. Si nanay nga naman dyan ay bising-busy nga sa pagtatahi ng kurtina para nga pag hinangan ay hindi naghihiwa-hiwalay mga be.
tapos hindi pa nga rin
Talaga ito yung final na ayos namin. Katulad nga ng tarpaulin na yan ay mamaya-maya nga lang ay malilipat na nga rin yan. Ayan nga mga bayan, nandito na naman ako yung sa time na hindi ko na naman alamin kung ano nga yung uunahin.
yan
Marami pa kasi talagang gagawin yan at nalilito na nga rin talaga ako.
marami ko
Ito nga ay wini-welding na nga nila yung ilalagay nga dito sa dati naming bintana.
dito dito nga
Kasi yung cashier, dito ka nga kukuha ng order at dito si-serve yung order mo. Ito na nga rin yung pinaka-counter namin.
eto
Ganun na yun, be. Yun na yun.
shoutout nga yun.
Ito kay Tito Elmer na siya nga nagpinis ng aming pwesto. Ayaw pa nga rin talaga niya tumanggap ng bayad na yan.
Abay ayo
Hindi ko na nga rin din talaga alam kung ano nga yung naging usapan nila ni tatay.
abay yan. Pero thank you, thank you, thank you so much po sa inyo, Tito Elmer.
Shoutout sa iyo at sa kapatid kong ito na naglilinis lang naman ang kwarto niya. Pero nakapalta siya, be.
Sobrang
Kalat nga naman kasi talaga dito kasi nilinis na nga namin yung buong bahay ko na lang talaga mga pati kwarto namin ay kanya-kanya nga kaming linis ni Pat.
ewan ay pati ang ti
Katulong nga din pala ni Tito Elmer dyan ay yung tatay. Dito nga mga be, bumuhos na nga rin yung malakas na ulan at eto na nga yung bagyo.
ako nga
Meron nga kasi talaga ang bagyo ngayon pero pinilit nga lang din talaga namin na matapos nga yung pwesto at kinabukasan nga kasi niyan ay opening na nga namin.
meron you
Luto na nga rin ako ng agahan dyan at hinihintay ko na nga lang din sila para nga sabay-sabay kami kumain.
nakapagmin
At shoutout nga ulit sa kapatid ko na to, wala talaga magawa sa buhay. Pagka talaga naglilinis ng bahay, kung ano na lang yung nasusuot.
pagkay
Ito nga, kumakain na nga kami ng agahan at nagluto na nga lang din ako kung ano nga yung nasa freezer ko, yung binibenta namin dati, niluto ko.
eto
Sabay-sabay na nga rin kami kumain dito at pagkatapos nga kumain, nagpahinga nga lang din saglit.
sabay dyan
Eto nga, nagpupunas nga ako ng tarpaulin.
kin
Kakabit ko pa nga din kasi talaga ito nga mga pictures dito sa pwesto natin.
abay syempre
Pre, remembrance pa rin yan sa dati nating pwesto. Dati nga tarpaulin na nakakabit sa taas, eh, eto nga nilipat na nga namin sa harap.
ay ito ay tarap
Talaga naman, eto na talaga yung final mga be. Hindi na talaga ililipat yan.
hindi
Yan na siya, dyan na siya, ya. Dyan ka na. Diyos may Barbara, uulit-ulitin ko nga po sa inyo, yung pag-aayos nga ng pwesto ay sobrang gasto, super nakakapagod.
so
Wala eh, gusto mo yan. Wala pa rin talaga lumay yung ulan dyan, ay hindi pa rin talaga kami lumulubay.
self
Eto nga't nagtanghalian kami, hindi na nga ako nakapagluto.
nagbukas
Na nga lang kami ng mga dilata dyan, ala na talaga eh. Super busy, pati kwarto ko nga ay nilinis ko na nga rin talaga.
so hindi na
Naman kasi sila maaarte sa ulam, ay okay nga lang din sa kanila yan.
o baka
Mamaya may magbash na naman dyan, pinapag-ulam ko sila ng dilata. Gusto nga rin nila yung ulamin mga be, kaya nga ayun, inulam na namin.
ta men
Ito nga lang talagang kapatid ko ang hindi nag-ulam.
oh
Huli, namamapak siya mga be ng niluto ni tatay na isda.
ayun
Hindi, akala mo naman talaga kumakain ng gulay. Yay!
Nagluto nga kasi si tatay dyan ng isda at nagpagkakasarap nga rin ng sabaw. Ang sarap nga rin talaga humigop ng sabaw kapag nga ganyan nag-uulan, di ba tay?
Oh, di mo kaya.
Habang naglilinis nga ng kwarto dyan, eh binigyan ko kasi pati ng gift. Ito nga yung dating gift namin.
Dati
Kasi meron kaming pinaplano na exchange gift, something funny nga.
worth fifty
fifty pesos nga, kaya nga ito yung naisipan ko na iregalo. Yung katol nga, mga bi.
yung sampung piso.
Piso nga, idinikit ko na nga rin dyan. Yan yung kinuha na nga ng kapatid ko.
Oh,
Di mo kaya, may sampung piso ka.
so,
Sobrang kalat talaga dito sa kwarto ko, mga be. Nahihilo na ako, hindi ko na alam kung ano uunahin ko dahil sabay-sabay talaga yung ginagawa ng babaeng to.
naikabit na nga rin
Pala ni tatay yung tarpaulin ng mga picture at eto, malapit na kami sa finish line.
Eto na nga yung
Pwesto namin, pagpasensyahan nyo na nga rin po muna at eto nga lang din yung nakayanan namin.
pero promise
Promise nga, unti-unti namin itong papagandahin at babaguhin.
kapag napanood
Panood mo nga po itong vlog na to ay open na nga po dito sa pwesto.
o siya.
Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.